Isinantabi ng isang ginang ang kasalukuyang administrasyon sa tanong kung bakit mas binibigyang halaga ang mga suspek kaysa sa mga biktima sa isyu ng human rights. Sa isang pagtitipon sa Liwasang Bonifacio, sinabi ni Cathy Binag na ang dapat bigyang importansya ay ang mga nabibiktima ng illegal drugs at drug lords. Aniya, ginusto ba ng mga tao na mabiktima sila ng droga at mga drug lord?
Hindi ko ho maintindihan na kung bakit ang ating mga leader or yung iba ang pinaglalaban is yung mga kriminal at adik. Bakit ho hindi nila ipaglaban din yung mga katulad kong biktima ng mga adik? Hindi ko sinasabing ang pagpatay ay tama. Wala hong ganon. Pero sinasabi nilang may due process dapat nung pinili na magkaroon daw ng sinasabi nilang EJK. Bakit ho? Yung hubang 2 taon or 5 taon na naghahasa ng isang drug addict, nagkaroon din ho ba ng due process? Hindi, di ba? Yung ordinaryong mamamayang Pilipino, estudyante, nagagraduate sa kolehiyo, pinatay ng addict, may due process? Wala, di ba? So kaya kayo dyan, kayo, nang sinasabi nyo, you are after for human rights. Tigilan nyo ho kami. Kasi kung human rights, mas binibigyan nyo ng pansin yung mga biktimang bata, kababaihan, at mga biktima ng pinapatay ng mga drug addict at nasirang buhay ng mga drug pusher and dealers. Hindi nanginginig ho ako kasi pag ikayo, alam nyo, kapag kayo po ay biktima, hindi nyo alam saan nanggagaling yung galit. Kasi hindi ko maintindihan bakit mas binibigyan ng pansin nila ang mga kriminal. Eto po yan. Nung naging addict po kayo, yung pamilya nyo, kamag-anak nyo, choice nila yan. Yung nagbenta sila ng droga, choice nila yan. Yung naging drug lords and drug dealers sila, choice din nila yan. Pero yung mga naging biktima ng mga yan, ng drug dealers, ng drug addicts, tsaka drug pushers, hindi ho nila choice na maging biktima. So please, tigilan nyo kami. If you want, pag-usapan natin ng human rights, mas ipaglaban nyo ang 2 taong ginahasa, 5 taong ginahasa, lolang ginahasa, ang pinatay na mawalang kamalay-malay, yun ang ipaglaban nyo!
Yun ang masakit. Kasi pinaglalaban nyo kriminal. Kaya pinaglalaban nyo mga walang kwenta. I'm sorry, hindi ako sorry, not sorry. Kasi napakapeke. This is not about human rights. This is a political assassination. Kasi kung kampante kayo at talagang confident kayo na ang liderato nyo ay nasa tama at okay, hindi kayo manggigipit ng tao. Alam nyo, ang naaayon na mabuting leader ay hindi magko-cause ng gulo. Ang leader na talagang ang malasakit ay sa mamamayang Pilipino ay hindi magbibigay ng pasakit. Yun lang po. Maraming salamat.
Maraming salamat.
Just remember, no? At bakit may mga tao gumagamit ng drugs? Remember, hindi sila addict. Kasi gusto lang maging addict. Remember, ang gumagamit ng drugs sa mga tao natin, especially mga, ayoko na, yung mga nagpapadagdag ng oras. Kasi pagka gumamit ka ng drugs, Gising
Gising ka.
Sa mga drug syndicate.
Ano-ano?
Yung babala nyo po sa mga drug syndicate na hindi tumitigil sa kanilang ano.
Ay, hindi ako nakikipag... <laughs> Ano, bahala kayo sa ginagawa niyo. Basta <laughs> tuloy-tuloy lang kami.
Yan ba ang inaasahan ng mga Pilipino nang iboto nila si Bongbong Marcos?